Topic natin, nakapa mo ba ang kulani? Natakot ka ba? Bago ka matakot, isipin mo muna ano, saan, at bakit ka nagkakulani. Number one, may sintomas kasi ang kulani. Masakit ba at namamaga ang iyong kulani? Gaano kalaki? Minsan sinlaki lang yan ng munggo, minsan naman lumaki na ng konti, sinlaki na ng green peas. Tapos may mga kasama pang sintomas yan. Tignan mo kung meron ka nito. Sipong tumutulo, may lagnat, masakit ang lalamunan, may impeksyon ba? Halimbawa, may pigsa ba o sugat na malapit dun sa kulani? At mga iba't iba pang mga sintomas. Iba't iba rin ang dahilan bakit tayo nagkakaroon ng kulani. Una, virus. Ano ang example ng virus na pwedeng mag-cause ng kulani sa buong katawan? Tigdas, bulutong, sipon. Tapos, pwede rin bacteria. Yung bacteria naman, ang mga example, tuberculosis, S T Ds, typhoid, so yan. O baka naman sumasakit lang yung ipin mo, namamaga doon, may mga infeksyon doon. May mga immune system causes din, katulad ng rheumatoid arthritis o kaya naman lupus. Ang ayaw natin, baka cancer yung dahilan ng iyong kulani. Pero tignan mo muna kung may mga iba pang kasamang sintomas. Halimbawa kasi kung cancer, namamayat ka at saka nagkakaroon ka ng mga lagnat na hindi mo alam saan nanggagaling. Mas worried tayo pag yung anak natin, eh nakapaan natin ng kulani. Pero alam nyo, sa mga bata, kadalasang dahilan lang, baka meron siyang ubo, sipon, pulmonya o bronchitis. Usually galing sa lungs o kaya masakit yung lalamunan. So meron siyang tonsillitis o yung mga tinatawag na infeksyon dyan sa bibig at sa lalamunan. Pero minsan baka naman may sira ang ipin, mapabata o mapamatanda, sira ang ipin, may sinusitis. So yan yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng kulani. Pag ba may kulani, anong pwede natin gawin? Kapag makirot yung kulani, pwede ho kayong mag-warm compress. Kumuha lamang ng bimpo, isawsaw sa mainit-init na tubig at ilagay dun sa lugar na makirot na kulani. Kapag ang dahilan ay bakterya nga, kailangan mabigyan ng antibiotics ng doktor. Pero pag virus, hindi antibiotics ang binibigay kasi kusang nawawala yon. Pwede kang magbigay ng pangkirot, paracetamol, ibuprofen, yan yung mga binibigay para maibsan yung sakit.
Ang ating kulani, buong katawan yan. So tignan nyo, saan nyo nakakapa? Pwedeng sa liig, sa, sa likod ng tenga, dito sa may balikat, sa kamay, sa kilikili, at pwede din sa singit. So tignan nyo rin kung may sugat ba o may namamaga na malapit dyan sa kulani kasi usually yung pinakamalapit na kulani, siya yung mamamaga. Halimbawa, dito sa likod ng tenga, meron kayong makakapa dyan. Dito sa may bandang ulo, kapag nasa bandang ulo nyo nakapa, isipin nyo, baka naman meron kayong balakubak o kaya may pigsa doon sa inyong ulo. Tapos yung mga psoriasis. Pero alam nyo yung mga ringworm, yung mga, uh, rubella o tigdas, pwede rin mag-cause ng kulani sa ating ulo. Dito sa ilalim ng baba, marami ding nakakapangkulani dyan. Tapos dito sa ating leeg. Ito yung sinasabi ko sa ibabaw ng balikat at sa ating leeg. Ngayon, kapag dito malapit sa tenga, eh pwedeng baka meron kayong impeksyon dun sa loob ng tenga, yung mga otitis media, otitis externa, kaya naman minsan may mga sinusitis tayo dyan. So pwedeng pagsimulan yan ng kulani. So, impeksyon, pati sa lalamunan na, tsaka di ba sa mukha natin nagkakaroon tayo ng acne o tigyawat. So, pwede tayo magkaroon ng kulani dito sa mga lugar na nasabi. Pag sa leeg, baka meron tayong pulmonya, bronchitis, may sipon, ganun din, ear infection, tapos ang uh, mga pimples dun sa ating anit, at masakit ang lalamunan, tonsillitis. So, pwede din lumabas yon dun sa ating leeg. Pagdating naman ng kulani sa kilikili, namamaga dyan, maaaring nagkaroon ka ng yung hindi lumabas na pigsa. Pag may pigsa dahil sa, uh, ingrown na buhok, pwede kang magkaroon ng kulani kasi nagkakapigsa na. Ang ayaw lang natin, baka may breast cancer. So, tignan muna, uh, i-inspeksyonin din ang inyong breast. Sa leeg, yan, ang daming nakakapang, ah, kulani sa leeg. Mapamatanda o mapabata, ano bang mga dahilan? Isipin nyo, may sipon ba kayo? May bronchitis ba kayo? Masakit ba ipin nyo? Namamaga ba yung inyong gums? Tapos, baka naman may sore eyes kayo o may lumalabas na tubig dun sa inyong tenga.
Pero may mga iba din, mga autoimmune na mga sakit katulad ng lupus na dyan nyo rin nakakapa yung inyong kulani. Tignan lang mabuti. Ang ayaw lang naman natin magkaroon ng tinatawag na lymphoma at saka yung leukemia. Pero ito, pag sinabing mga cancer, meron na syempreng lagnat na hindi nyo alam saan nanggagaling, na mamayat, mas mabilis mapagod. So pag ganon, pupunta tayo agad sa doktor. Alam nyo, kahit sa dibdib ha, pwede rin magkaroon ng kulani. Pwedeng na may T B. So sa lahat ng lugar, pwedeng magkaroon ng kulani. Pero isipin nyo nga, sabi ko, wag munang matatakot, isipin, may sugat ba? Hanapin. Tapos saka pupunta sa doktor kasi tatanungin kayo ng doktor ano yung mga kasamang sintomas.
Sinong doktor pupuntahan?
Okay, pag sa leeg at saka sa ulo, um, pwedeng E N T doctor, lalo na kung sa tingin nyo, kasi sabi ko nga hanapin nyo saan galing. Pag galing sa tenga, E N T doctor. Pag galing sa ipin, dentista yung pupuntahan natin. Pero pag sa tingin nyo, hindi nyo mahanap kung saan, pwede tayong kung lupus kasi, rheumatologist. So, pwedeng doon muna rin kayo pumunta or sa internal medicine doctor para mahanap ano ang pinagsisimulan ng inyong kulani. Okay, so salamat po sa inyong pakikinig. Huwag agad matatakot, alamin ang dahilan ng kulani.